Hello guys, what's up? Dito tayo ngayon sa Night Hook. Night Hook tayo. Last drop off ko sa event ng flowers. Kaya sa Kiri po 'yon, sa Kiri. 12 dala ko. Last drop off ko dito. Dahil pag wini-Waze mo, hindi tugma, kailangan sinisearch. Kaya ito ang na last drop off ko, naiwanan kanina. <laughs> Kaya guys, ang bait ng customer ko dito, last drop off ko. Humingi ako ng tubig, binigyan ako. Grabe talaga init guys. Kaya kayo mga nagde-deliver ngayon, lagi ugaliin magdala ng tubig. Sabagay ako nagdadala, naubos talaga. Bawat customer, humihingi ako ng tubig. Yung iba naman, walang tubig daw. Kaya wala tayong magawa. Huwag pilitin pag di magbibigay. Kaya guys, tandaan mo lagi, lagi may tubig. Kaya ngayon, bye-bye na guys, tapos na ako. Mag-online muna ako sa Lalamove apps bilang Lalamove driver. Lalamove rider pala. Tapos na ako sa maraming booking. 12 drop-offs, kalain mo 12 drop-offs. Now lang natatapos. Kaya ngayon, online na ako sa Lalamove. Biyahe na naman para kukuha booking pa uwi. Paano guys? Ingat-ingat na lang ha. Lagi tandaan, magdala lagi ng tubig para may baon. Bye-bye, ingat!